Good morning. Today ay nandito tayo sa hotel dahil tayo ay patungo sa pinaka-gitnang syudad ng Pilipinas. At meron tayong pupuntahan, meron tayong mga gagawin. Isang malaking, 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 malaking galaw para sa amin. Isang bagong, bagong, bagong galaw para sa amin. Pero naisip ko, kaya ako ito tinuloy dahil kung hindi ka mag-iisip, hindi ka makakagalaw. Kung hindi ka gagalaw, hindi ka makakapag-isip. Isang araw, bigla na lang itong dumaan sa isipan ko at sabi kong, okay, itong desisyon na to, gagawin namin to. Alam kong gusto ng pamilya ko to. Alam kong gusto namin lahat ito. Kumbaga, sabi nga natin, we don't wait for memories to come. We make them. Alam kong medyo may hint na yung pamilya ko, pero not, not one hundred percent sure. Ma, alam mo ba kung anong gagawin natin?
Anong gawin?
Hindi, kung saan tayo pupunta, baka tayo nandito.
Wala, hindi ko alam. Basta alam ko lang. Sunod lang kami sa'yo. <laughs>
Alam ko si Mama. Mama!
Hello!
<laughs> So, dito yung mga boy. Eh, wala na sila. Saan sila? Kuya Ming na lang pala to. See? Good morning, Kuya Ming.
Morning po.
Ready ka na?
<laughs> Ready?
Alam mo ba kung anong gagawin natin?
Hindi. Hindi pa alam.
<laughs> Sama ka lang?
Sama na ako.
Yeah, exciting to, Kuya Ming.
Sige.
Life-changing to.
Ikaw.
Yes, sir. Madaling araw pa lang, ano. Hindi ko pa naman. Yeah. Ayan, no. Look at that. Look at that. Kuya. Natin natin siya una pero. Okay. Yeah. Ayos na kami. Mama, kagay mo na yun.
Stretching yung baby natin. Mm. Mm. Antok pa sila, guys.
Umaga, umaga.
Tingnan niyo naman, ang ganda ng
Morning, Dong Dong. Tulog ka ba? Kinarga ka na, no?
Yan na ba? Pabuksan mo, pabuksan ko na lang yan. Wait lang.
Yeah.
Jay, wala kayong mga knife na dala ha, or what?
So, good morning. Ang aga, sobrang aga. Kami ay...
Luluwas ng Palawan.
Ha?
Luluwas tayo ng Palawan.
Yeah.
Tayo ay pupunta sa Kamanilaan.
Lagi na lang ganito ang setup ng bawat isa. Manggigising, tapos bigla namang lalarga. Literal, ilang taon na namin ito ginagawa na <laughs> hindi namin alam saan kami binibitbit. Pero hindi naman kami nagdududa kung saan kami dadalahin kasi lagi naman ganito. Minsan nakaka-excite nga eh, pagigising ka madaling araw, sabay aalis kayo, lalarga kayo kasi siguradong masaya naman. Handa na ba kayo sa kung ano pa pwede mangyari?
Ano yun? Babasa.
Ha? Hindi sila sumasagot. Hindi pa sila handa. Antok pa, antok. Bye-bye!
Alam kong isa to sa mga pinaka the best, pero pinaka challenging na gagawin namin sa buhay. We take risk, but it's calculated risk. So kahit papano, tansyado natin ang lahat hanggang sa makakain natin. Lahat ng paraan na pwede nating gawin upang mapulido natin yung lahat ng plano na ginagawa natin o yung mga gagawin pa lang natin. Yung paghahanda, nakakayanin ng oras na meron tayo simula ngayon sa lalong madaling panahon, gagawin din natin yun.
Ano ba yung mga dinala?
Ayun o, yung box natin oh!
Kuya Roman, yung box daw natin. Ayun, yun, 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 yun. Atin ba to? Ito. <laughs> Wait lang, paano pahintuin? Paano pahintuin? Saan pa atin? Ito? Ano yan?
Yun, lahat yun, lahat yun. Pakitabi mo.
Pati ito? Jay, Kuya, Kuya Eman, pakidukot yung nauna doon, na, napasok doon. Ano to, Starlink? Pati yan? Ano yan, T V?
Hindi natin to, hindi na. Atin din to. Atin din to.
Kuya, yung rep, yung rep, isa pa.
<laughs> Chill, chill, chill.
Yan, parang may gumagalaw.
Wala kasing ticket eh. So, ano, fully booked na. Ang dami natin gamit. Ngayon lang kami bumiyahe ng ganito first time. Grabe oh.
Dala po namin yung lahat ng gamit po namin. Actually, nandiyan yung H one tsaka H two.
May gate na ba talaga ito?
May green nga. O, to atin to ah.
Opo, five oh, five oh fifteen. Mukha naman kumukuha lang tayo ng kung saan saan, di ba? Ito, kunin na rin natin to.
Hmm, ito, gusto mo din to?
Mm-mm.
Anong, hindi, ibang kulay. Gusto ko, ayoko ng kulay, ayoko ng kulay na yan.
Ito, pampasalubong, yung box ninyo, pampasalubong, oh.
Kulang yan. Okay, so ilan lahat? one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve. twelve pa lang naman.
thirteen, fourteen.
fourteen ba lahat? fourteen? Pre.
Ya, ano tong dala natin ito? Trash bin. <laughs> May basura.
Oo. Isang ano ng basurahan.
May map. Isang production po yan. Ayan po, napakarami talaga. Ala, grabe, ang dami talaga, kuya. May briefcase pa kaming dala. Ano na, bunker.
Dami!
So, ang sasakyan po namin ngayon ay truck or bus. Nandiyan na ba yung bus natin?
<laughs> Bus talaga. Saan po yung bus? Sa mabagahe?
<laughs> Bus, sabi mo.
Jayo, dito yung sa atin.
Ay, may sariling lagayan tong mga to. Ang social nyo naman.
Sinurag to, huwag ka makulit.
Ay, sorry.
Huwag ka maingay.
Sorry, nong.
Dito natin nalagay yung gamit natin. So talagang may, may sasakyan tayo para sa gamit lang. So, let's go! Karga na, karga na, karga na!
So, dito na.
Tayo na pre, patayo na yan. So, upuan na lang yan pre, so upuan. Unahin nyo muna sa likod lahat yung kasya sa likod pare ah.
Okay na po. Puno. Okay, so ayan yung bus na para sa kanila. Dalawa yung bus natin. Bagang!
Alright, um, sir, saan po ang biyahe natin?
Um, ano lang po. Sa kanto lang.
Sa kanto lang ba, sir?
Si sir, ang dami ano, hindi pa, hindi pa to kumukota.
Hindi si sir, ate.
Ay, ay,
Ay. Paano yung hands?
Pala.
Yung kasi yung gamit yung dala natin, doon tayo pupunta.
Hindi.
Sa Kasha. Manila Zoo!
Ayun.
Kuya, Manila Zoo po.
So lahat ng mga dala-dala niyong mga gamit na yun, para sa Manila Zoo lang yon?
Yes po.
Tawagin mo sa kanya sa likod ng, ano oh, tawagin mo sa kanya, ate.
Ah, sige po, ate.
Yan.
Ate Jaya. Gusto mo yan?
Ayan.
Hindi, ngayon, meron tayong pupuntahan na isang lugar. Mamaya ako nasasabihin sa inyo kung anong gagawin natin doon. Basta lagi nyo lang ihanda yung sarili ninyo, okay?
Ano yung imbakan ng gamit?
Handa na bang lahat?
Handa.
Handa na ba lahat?
Handa na!
Handa na!
Mukhang hindi, mukhang hindi. Handa na ba lahat?
Handa na!
Parang hindi pa rin. Handa na ba lahat?
Handa na!
Kulang pa! Handa na ba?
Handa na!
Let's go! SpongeBob SquarePants SpongeBob!
Hindi na nakapanahunan. Square
Pants! Ano pinapanood nila? Ano na sila? Ah, uh, sino yan?
Skibidi?
Skibidi na sila? Shucks!
Si Granny!
Boss, patulugin ko lang dito ah.
Pagising niya, camping tayo, Papa.
Ayos ba?
Hmm. Sarap. Tumulog pa. May ikot pa nga.
Tulog na siya. <laughs> So, tulog na. Pwede tayo mamili. O, nay, nay. Saglit lang din kasi yan. Mamaya-maya magigising na yan. So, pag iniwan natin sa kotse, malayo pa lalakarin niya. Kasi mama na lang. Kuya Ming.
Diyan ka lang ha.
Ha? Bantayan mo muna?
May bata din. Naawa ako eh.
Eman, Roman, Bing.
Sumunod na lamang ang lahat sa pinagbibili ni Geo.
So, ito ang dami na natin. Life vest. Gio, Joshua, Domo, Naina, Mama, Eman, Roman, Rod, Mark, Pink.
May may tayo kami.
Sa sumunod na araw at sumunod na tindahan, doon naman sila bumili ng mga laruan na magagamit nila sa karagatan. Isang bisikleta, dalawang paddleboard, dalawang kayak at apat na sagwan. Matapos niyan ay muli silang lumipat sa kalapit tindahan at muling namili ng mga kagamitan. Ngunit mga kagamitan naman ito para sa bahay. Sandali lang sana, mabilis ang pamimili, isang ikot, tapos agad. Yan ang akala nila. Pero habang lumalalim ang oras, parang mas dumarami ang kailangan. Isa-isang nadagdag ang hindi inaasahan. Patuloy lamang silang lahat sa pagsunod sa mga bilihin. Ngunit hindi pa rin malinaw sa bawat isa kung para saan ang lahat ng ito. Sa dami ng kanilang binili, umabot na sila hanggang
So, ayan, kita nyo naman. Malaking box ako sa... <laughs> Ayan yung mga dala natin. Punong-puno na kami dito, men. As in, puno na. Malapit na sa kisame. <laughs> Sila Ate May. Andun naman si Ming sa kabila. Puro gamit yun dun sa likod. Nakapatong lang din. Kabilang van naman, puno ng gamit din. Tapos, driving lang tayo, man. Driving. Long ride. Literal na long ride. Pero di ko pa rin alam saan tayo <laughs> pupunta. At saan natin gagamitin yung mga gamit na to. <laughs> Pupunta daw tayo sa Batangas eh. So, alamin natin anong meron ba doon. So, bahala na. Anong meron doon? Di ba? Di ba?
At dumating na nga ang oras kung saan unti-unting maliliwanagan ang bawat isa at masasagot na rin ang mga tanong sa isip nila kung para saan nga ba talaga ang mga gamit na ito.
Papa.
Hmm? Hmm? Bakit?
Thank you.
Uy, bakit? Uy, oh, bakit? Why you kiss Papa? Huh? Yeah, he kissed me. Then said thank you. Huh?
Thank you sa boat.
Thank you sa boat. Happy ka?
Yeah.
Are you excited?
Yes.
Yes, I love you.
I love you too.
Did Papa get this for you guys, okay? For you, for Mama, for Maymay, for Coco, for Kuya Ming, for Siko, for Nainay, and our whole family. This is gonna be your new home. Yes, that's why we buy a lot of things. Para dito natin ilalagay. Antay natin sila Mama, antay natin sila Mama.
Doble-doble.
Ha?
Doble-doble laki doon sa...
Mama daw.
Sabi sa ni Papa sa ate na to.
So, ano masasabi mo? Ano masasabi mo? Ha?
Sobrang ganda.
Oh.
Sobrang ganda talaga.
Ano sabi ni Kuya Meng?
Sobrang ganda rin.
Ano sabi ni Kaka?
Sobrang ganda at laki.
Ano sabi ni Nainay?
Ang laki.
Alam mo, sabi ni Nainay, ba't ganun? Parang, parang ang liit naman ng pinuntahan nila.
Oh, kasi mababa kami.
Ay, oo. Paglapit niya, sabi niya, Ah!
Hindi nakita. Ito lang pala yung nakita ko. Hindi kasama.
Ang ganda.
Hindi, ito yung nakita mo. Ayun yung nakita mo, oh.
Ayun yung maliit.
Ito pala, di kaya pala ang dami natin binili.
Yes.
Mukhang kulang pa yung binili natin dito.
Papa?
Pero gets mo na.
Pero gets na.
Gets mo na pa.
Kaya, kaya may nagbili tayo ng mga daming gamit kasi para dito.
Yes, mahal.
Pang isang taon na to.
Pang isang?
Taon.
Isang taon lang?
Bago na naman tayong bahay. <laughs>
Ito na, guys.
Ito na yun.
Yeah.
Ay, hindi na tayo masikip.
<laughs> Alright, so dito na ang bago naming dining.
Yes!
Meeting.
Yes!
Praying.
Yes!
Planning.
Yes!
And everything.
Yes!
Dito na magiging ano namin, bonding time, talking time, story time, family time.
Yes!
Hindi ba?
Alright. So, ito kami.
Yeah.
Jadon, big boy na.
Big boy na.
So, never expected na ano, na magkakaroon tayo ng sariling ganito sa ano.
Yes.
Na kita niyo naman dati, compact kami kahit maliit pa yan. Maliit mapalaki, mapala, mapaliit, compact kayo buong pamilya. Camper, <laughs> sa mga sasakyan.
Handa na ba kayong tumira sa boat ng ilang taon?
Huwag taon. One year lang.
Pero totoo
Bakit? Tingin kayo sa camera. Tignan niyo sila. Tapos imagine niyo yung itsura natin dati nung kumakain tayo ng kamyas. <laughs> Tama naman kasi sa bangka namin ngayon na to. Oh. Tignan mo.
Pinupuntahan nito, oh. Dami na pinupuntahan.
Tignan nyo. Hindi yan makakaganyan sa ibang bangka. Panis. Oh, di ba? Kaya parang talagang sobrang ano, thankful kami na naranasan namin sa buhay namin na nagkaganito kami.
Yes.
Yeah. I-guide mo nga sila.
Diba? So bukas pa kami magsisimula mag-ayos-ayos ng mga gamit dito. Kasi masyado ng gabi, papahinga na rin muna ang bawat isa dahil masyado nang nagabihan.
Pa!
Saan yung ano, yung surprise ko kay Dongdong? Surprise. Ano yan?
Okay, ito na yung shorts.
Dong! Close your eyes!
Malambot yung utak ko.
Hala! Ano daw? Malambot yung utak niya.
Hindi lang malambot yung mga feelings.
Basta malambot.
Malambot siya, yun yun.
One, two, three, go!
Wala.
Wala.
Ah! One, two, three, go! Ah! <laughs>
Why?
Okay.
So many surprise for today? Huh? Huh?
Happy birthday, Dong!
Hindi ko birthday.
Hindi mo birthday?
Birthday.
Oh, try mo, try mo!
Try.
Careful ah.
Grabe payapa dito sa labas.
Meng, bawal pa kay Jiran dito.
Grabe payapa dito sa labas. Walang katao-tao.
Ay, ayaw mo!
Huwag masyadong malakas.
Mama, sa akin nga yung gift nen, tapos yung kuya pa mag-enjoy.
Did not enjoy and testing.
Sobrang payapa dito kasi walang katao-tao. Na, I mean, I mean pwede tayong pumunta dito kasi walang tao, alam mo yun, walang manggugulo sa inyo.
I'm really scared.
Don't do it.
Oh, dan, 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 dan.
Ah!
Ginawa niyo. Sabi ng mukha niyo. Yan, ang luto ni Ate Bing. Chicken.
Mm-hmm.
Sinigang na namiss namin. At kanin.
mga, Mga, mga boses natin parang galing na ng kanal ah.
May sinabi si Ate Bing kanina.
Galing pa naman ano?
Sabi Ate Bing.
Ano pa sabi niya?
Sabi ko, na-miss niyo yung luto ko?
Parang delikado yung tanong mo, Ate Bing ah. Kinabahan naman kami dun ah.